I see people have
May drug addict tayo.
Pinatay ako. BBM.
51 billion.
Kinilala ng US State Department si Pasig City Mayor Vico Sotto.
Hey, what's up sa inyong lahat mga kapareng? Bago pa tayo magsimula, huwag kalimutan na mag-like at subscribe sa ating YouTube channel. I'm Mr. Realytics from Pasig City, isang Gen Z vlogger, at tayo po ay sumusuporta sa mga politikong naghahangad po o naghahatid ng isang transparency and good governance. At suportahan po natin. Ito nga po, sa video po natin ito, pag-uusapan po natin itong sinabi po, itong ibinulgar ni Mayor Vico na meron pong biniling lupa noong 90s ang LGU po ng Pasig City. But hindi niya po ito babayaran. So technically, hindi po totally babayaran ni Mayor Vico itong lupa na nabili pa nung 90s pa, panahon pa ng dynasty, no, sa ating lungsod Pasig. So ito, panoorin po natin.
Nailabas yung pera mula sa city government. Meron po kaming journal entry voucher na nagpapatunay na lumabas ang pera mula sa city government pero hindi natanggap ng owner yung pera. Hindi ko mailabas yung pera kasi mamaya may sumilip, sabihin, eh lumabas na yan nung 90s. Tapos babayaran mo ulit. Parang doble yung lumabas na pera ng gobyerno. Hindi ko alam. Kasi wala pa ako nun. Elementary pa lang ako nung nangyari yun.
May camera sa
Magandang umaga po sa ating lahat. Vice Dodot, good morning. Sa lahat po ng mga kasama, kina Kap Marvin at sa Barangay Council ng Sagad. Sa lahat po ng ating sa HOA, sa mga residente po natin. Ako po ay nagpapasalamat sa inyo. Ito po hindi naman po malaking project ito, ano, itong sa park at pocket park at playground natin. Pero ito po yung isa sa nakita ni, actually si Vice Mayor Dodot ang isa sa una, pati si Kong Roman. Nung nanggaling po sila dito, naikwento nila sa akin na kailangan medyo ayusin po natin ito dahil kakaroon daw ng kung ano-ano na. Kaya minabuti po namin na gumawa ng konting project kahit maliit lang naman po ito. Ngayon, ang gusto ko rin pong ikwento sa inyo yung tungkol sa court natin. Ito, okay na po ito. Walang problema, magagamit po lalo na ng mga kabataan. Makaiwas na rin tayo sa kung ano man ang mga <laughs> nangyayari dito na hindi maganda noon. Pero yung sa court po kasi, kung matatandaan po ninyo, Kap, mga kagawad, mga kasama, meron po talagang project yan para sa two-story multi-purpose basketball court. Ngayon po, meron lang pong konting problema sa lupa. May budget na yan, Engineer Arta, tama po ba? Di ba, na-budgetan na natin yan? May program of work ng engineering, okay na po. Kaso, may problema po doon sa previous owner ng lupa. Hindi ko nabanggitin yung pangalan kasi sa totoo mababait yung previous owner. Ano? Ayoko silang ma-stress pa.
Dahil hindi naman nila kasalanan. Ang nangyari po noon, para sa kaalaman po ng lahat, mas mabuti na po yung alam natin, ano? Ang nangyari po noong 90s, kinuha po ito ng city government. Siguro yung mga matatagal na dito, natatandaan niyo naman po. Pumayag po yung owner para sa, nagkasundo sila sa presyo. Ang problema, nailabas yung pera mula sa city government. Meron po kaming journal entry voucher na nagpapatunay na lumabas ang pera mula sa city government, pero hindi natanggap ng owner yung pera. Yes,
Grabe yung disappointment ni Vice Mayor Jaworski sa likod yun. Grabe naman. Eh, saan kaya napunta yung perang nilabas from the city government? Mukhang alam na kung sino yung mga kasabwat dito ah. Eh kaso sobrang tagal na po eh. So hindi na po natin malalaman kung saan nga po pa ba talaga napunta yung pera.
opo, yun po yung nangyari. Kaya ngayon, nung naghahanap na ako sa land management natin sa LGU, hinahanap ko yung titulo, wala silang maipakita sa akin. Nakapangalan pa siya dun sa previous owner. Nung tinanong ko po yung previous owner, ano ba nangyari? Kinuwento nila sa akin. Hindi kami nabayaran, nabigyan lang sila ng maliit na halaga. Nasa 2 point something million lang yun eh. Nung panahon na yun, siguro malaki na yun nung 90s. 2 point something million, ang nabigay lang sila sa kanila, maliit na maliit na parte lang doon. Wala pang kalahati. So, ibig sabihin, di ko alam. Kasi wala pa ako noon. Elementary pa lang ako nung nangyari yun. Ano? So, hindi ko alam. Ngayon, sinusubukan kong ayusin. Sinangguni ko po sa ating mga abogado sa legal department natin ng City Hall. Ang advice nila dun sa owner, mag-file kayo ng kaso. So, nag-file na po sila sa Regional Trial Court ng kaso para sa claim ng just compensation. Tama lang naman na babayaran sila. Ang problema ko, sa records ng city government, lumabas yung pera. Kaya mamaya, ako gusto kong bayaran yung owner kasi naniniwala naman ako sa kwento nila. Kilala niyo naman yun, di ba? Napakabait <laughs> ng owner. Kilala niyo po yun, di ba? Huwag na natin anin yung pangalan, ano? Para hindi na sila ma-stress. Pero napakabait. Kung mapanood man nila to, mabait po talaga yung owners na ikipag-usap sa akin. Ang problema ko, at humihingi ako ng paumanhin sa kanila dahil hindi ko mailabas yung pera kasi mamaya may sumilip, sabihin, lumabas na yan nung 90s. Tapos babayaran mo ulit.
Good point nga naman po mga paring, di ba? Kasi baka kasi mamaya magkaroon pa ng issue. So baka mamaya gawan pa ng kwento si Mayor Vico, di ba, na bakit mo babayaran? Nabayaran na yan nung 90s, yung ganon ganon. Usually kasi madalas nangyayari yan sa politika. 'Di ba? Kahit maganda yung hangarin mo, pero kapag meron silang nakitang kaunting butas yung mga kalaban mo, gagamitin nila yan para siraan ka at maraming beses na po yang nangyari sa politika.
Parang doble yung lumabas na pera ng gobyerno. Ang problema, yung Sino yung naakusahan na kumuha ng pera mula sa city government, eh, sumakabilang buhay na, wala na po. No? So hindi na natin siya
Yun lang problema mga pare. Kung sakali man po na totoo na siya nga talaga yung kumuha ng pera na yun, eh, ewan ko na lang kung saan niya ginamit, pero RIP sa'yo. Siguro dyan sa langit baka questionin ka kung talagang kinuha mo yung pera. Eh kung sa langit ka mapunta, pero yun lang. Pero no disrespect naman po sa pumanaw na mga pare, no? Kahit na, well, sabihin na po natin na medyo totoo yung katotohanan na siya nga po ang kumuha o nasa likod nito, pero Diyos na po ang bahalang humusga.
Hindi na natin siya makasuhan din, wala na, matay na siya.
Pero yung mga kasabwat, no? So pwede natin tingnan yung mga kasabwat niya kasi for sure merong mga kasabwat yan eh, na until now, buhay pa. Siguro yung iba wala na sa munisipyo, yung iba mga retirado na. Pero yun, possible po no, na may mga kasabwat talaga yan. Kasi hindi naman niya kayang gawin mag-isa yan eh. Meron at meron pong kasabwat yan mga pare.
Sa totoo, hindi ko alam kung ano yung next step, pero sinusubukan nating ayusin. Sa ngayon, naantayin natin yung final decision ng korte. Pag sinabi naman ng korte na pwedeng bayaran ng LGU o nag-order siya sa amin na babayaran siya ng LGU, eh gagawin na natin para matapos na yung problema natin dito sa court, matuloy na yung project na nire-request po ninyo. Ulitin ko lang po, may program of work na po yan, may plano ng engineering, may nakatabi po tayong pondo para sa mga 40 million yan, mga more or less, parang 38 yata naman. Basta sabihin natin, almost 40 million, tinatabi lang po natin para sa court dito. Pasensya na po sa mga taga-Pable, no? Pasensya na sa mga taga-Barangay Sagad. Hindi naman natin ginusto na ganun yung mangyari. 90s pa nga nagsimula yung problema. Saasahan po ninyo na hahanapan natin ng solusyon, pero sa ngayon talagang aantayin natin yung desisyon ng korte. Salamat po sa pakikinig at God bless po sa ating lahat.
Okay, so yun nga po mga paring, dito ka nga po talaga bibilib kay Mayor Vico kasi ito, dumadaan ho talaga sa tamang proseso, no? Hindi siya basta-basta agad nagdedesisyon na, kasi kung tutuusin, kayang-kayang bayaran po ng Pasig LGU, maliit na halaga lang po yun sa laki po ng pera ng Pasig, kayang-kaya pong bayaran yun. Ang problema po kasi dito, baka magkaroon pa ng issue, magawan pa ng kwento, baka gamitin pang paninira laban sa kanya. Kaya dumadaan talaga sa tamang proseso, which is ang korte. Ngayon, kung anong magiging utos ng korte, yun ang susundin nila. Ngayon, kung sakali man na meron na pong a decision from the court, no, tapos ginamit nila itong issue laban kay Mayor Vico, so definitely, papakita lamang nila, ito merong order from the court na sinasabi nga po na babayaran natin yan. So wala pong makikitang butas po dito kung sakali nga po na payagan na po ng korte ang LGU po na magbayad na doon sa mga owners ng lupa. So yun lamang po mga kapareng, don't forget to like and subscribe.